Hello po, ako uh, si Kenen. <laughs> nandito and, po kami ngayon. Napakabait po namin. Ano mo nga sasabi nyo? Wala, siya magaling, magaling. Judah. If you sing of the very famous scream. Thank you, thank you. Any more? Final words? Try for excellence. <laughs> okay, All right. Above you. Alright. Hmm? you? Mm -hmm. Ah, may <laughs> <laughs> ouais. Bro, man daw ang nag ba pagke nagbabalita, tapos siya may dito yung mga uh, eh, yung mas yung bagay. Eh, Ay Ma, maaliw niyan.